Serbisyong may extra love and extra care. Mga salitang laging nasa puso at isip ng bawat isang angel in red vest sa tuwing nagbibigay ng serbisyo sa mga kapuspalad nating mga kababayan na naghahanap ng tulong at pagkalinga. Sila ang mga taong tahimik na naglilingkod, hindi naghahanap ng papuri, pero nagpapamalas ng kabayanihan sa araw-araw na pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Matutunghayan natin sa programang Angels in Red Vests ang kwento kung papaanong sa panahon ng krisis ay nananatiling nakatayo ang mga kahanga-hangang individual para makapagbigay ng malasakit ng walang pinipiling oras at araw. Ako po si Director Lara Doran ng Strategic Communications at samahan niyo kaming panoorin ang kwento ni Farrel Pelegrin at ang kanyang hindi matatawarang kwento bilang isang development worker.
Ang tagumpay raw ng isang tao ay hindi nasusukat sa pera o katayuan nila sa buhay. Ito ay nakikita sa mga ngiti ng taong naabot ang hanap ng kanyang puso. Ito ang kwento ng buhay ni Farrel, na sa loob ng labing pitong taon ay nananatili sa pagbibigay ng maagap at mapagkalingang serbisyo sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development. Nagsimula bilang isang supervisor ng isang janitorial service provider sa D S W D, subalit sa paglipas ng mga taon, napatunayan niya na walang maliit na tungkulin kapag ito ay para sa ikabubuti ng nakararami. Para kasi kay Farrel, ang serbisyo ay hindi lamang tungkulin. Ito ay isang tawag ng puso.
Nagsimula po ako dito sa D S W D. Isa pong supervisor po ng janitorial service. Yung pong mga naranasan ko dito, ma'am, siyempre po, as a supervisor, hindi ka lang basta po, ma'am, na basta nakatayo ka lang o kaya po uh, basta titingin-tingin ka lang ganun, ma'am. Kailangan din po, ma'am, aware din po kayo sa nangyayari po sa paligid po ninyo. Kaya pinagmamasdan ko palagi yung kalinisan po sa kapaligiran po natin. Yung mga hindi ko dati na ginagawa po bilang supervisor, nagawa ko po yun. Uh, nag-ano po ako, ma'am, nagma po ako ng mga floor, dyan po sa ating po hallway. Naranasan ko po yun. Pagkatapos uh, maglinis ng C R, ma'am, naranasan ko po yun. Tapos po yung pagwawalis po doon po sa mga ating po mga, dyan po sa ating po mga paligid po natin, sa perimeter po natin, naranasan ko po yun.
At dahil na rin sa ipinakitang kasipagan at dedikasyon sa trabaho, isang dating kaklase ang nagbukas sa kanya ng pinto at natanggap siya sa Donation Facilitation Unit ng Department of Social Welfare and Development. Doon, inaasikaso niya ang mga papeles ng donasyon mula customs clearance hanggang maayos na pagpapadala ng mga kargamento mula sa mga foreign countries.
Meron akong isang schoolmate. Yung schoolmate ko, ma'am, siya ang dahilan kung bakit po ako nakapasok po bilang C O S worker po dito po sa D S W D. At nagsimula po ako, ma'am, admin assistant three dito po sa Donation Facilitation Unit, na kung saan po ang ginagawa po namin doon, ma'am, kami po ay nagpa-facilitate po ng lahat po ng mga permit clearances para mailabas po yung mga donated goods from Bureau of Customs and foreign countries.
Mm.
Diyan po sa airport, sa seaport, yun po, ma'am, ang ginagawa ko.
Mula sa Donation Facilitation Unit, tumulong din si Farrel sa Social Pension Program, Crisis Intervention Unit at Agency Operations Center.
Pagkatapos ko sa ating pong, uh, Donation Facilitation Unit, nag-stay din po ako ng, uh, for about six months sa, ano, ma'am, sa G S D Admin, Service, uh, Admin Assistant three din. And then po later, napunta po ako sa P N B, sa, uh, Social Pension Program. Bali po ng two thousand twelve, that was October, ma'am, ibinaba po ako ng P N B dito po sa C I U.
Bagamat nagbago-bago ang kanyang assignment, isa lang ang layunin niya, ang siguraduhin na ligtas, maayos at may malasakit ang serbisyong natatanggap ng bawat kliyente.
Kailangan po, ma'am, ano eh, uh, yung pong pagiging kapwa-tao, ma'am. Paramdam mo sa kapwa mo na mahalaga siya. Hindi siya yung basta lalapit lang po doon na parang babaliwalain mo lang siya. Hanggat maaari, gusto ko, pag alis po nila sa D S W D, hanggang pag alis po nila, maayos po nila aalis po dito po sa Maynila. Ganun po yan, ma'am. Kaya po, pinapahalagan ko bawat oras po, hanggat maaari po, ma'am, uh, gusto ko maayos po sila. Ganun po. Even sa ano, ma'am, sa mga, ano, sa mga, sa mga sasakyan, uh, hanggat maaari, lalo na po ako yung mga bata, malapit kasi ako sa bata, ma'am. Yung sa akin kasi, ma'am, ayaw ko merong napapabayaan na kababaihan. Ayaw ko na may napapabayaan ng mga kabataan, lalo na po yung kababaihan. Minsan may, meron pong bata, ma'am. Sabi sa akin ng bata, ma'am, ah, kuya, salamat. Ma'am, kaya ako natutuwa ito, ma'am, kasi ma'am, malapit ako sa mga bata ngayon. May mga pagkakataon, ma'am, siyempre, hindi mo maiwasan, ma'am, no? Ah, sa maliit na paraanan po, ma'am. Ah, yun po. Ah, ano meron pa ako may bibigay sa kanila, at least pakadagdag man lang doon po.
Ang sa akin lang po, ma'am, kung halimbawa po, uh, magbibigay po ko ng, ng, ng bahagi ko po doon po sa tanggapan po sa D S W D. Sana lang po, ma'am, maging makatao lang po tayo sa lahat po. Ibig sabihin, ma'am, na doon po palagi yung pagiging malasakit, compassionate. Na doon po palagi yung, yung empathy, ma'am. Napakaswerte, ma'am, yung kalagayan ng mga batang ito, ng mga matandang babaeng ito. At tayo po, ma'am, meron po tayong paraan para po makatulong sa maliit na paraanan man. Hindi ka man makapagbigay po ng material na bagay, doon man lang ho kung paano po nyo itrato. Yun pong atin pong mga kliyente na lumalapit dito. Maging mabait po tayo sa kapwa. Ganun po yun, ma'am. At yun po, ma'am. Uh, basta extra care, <laughs> extra love.
Kwento pa ni Farrel, malaki ang pasasalamat niya sa D S W D na kanyang pinaglilingkuran dahil natupad ang matagal na niyang pangarap. Ito ay ang makagraduate sa kursong Bachelor in Public Administration.
I'm very thankful din po sa D S W D. <laughs> Dahil po sa D S W D, naipagpatuloy ko yung aking pong hindi natapos na pag-aaral. Bali po, natapos ko po ang kurso na Bachelor in Public Administration because of D S W D.
Wow!
Sa loob ng labing pitong taon, nadaanan na niya ang lahat. Paglilinis, pag-aasikaso ng dokumento, pamamahagi ng tulong at personal na pakikipag-ugnayan sa mga benepisyaryo. At para sa kanya, ang D S W D na itinuring niyang pangalawang tahanan sa loob ng halos dalawang dekada ay patuloy niyang paglilingkuran ng taas noo at magbibigay ng serbisyong may puso.
Doon po sa mga kapwa ko manggagawa po dito po sa tanggapan ng D S W D, mahalin po natin ang ating kapwa. Mahalin po natin ang ating kliyente tulad ng pagmamahal po natin sa ating pamilya.
Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga. Angels in Red Vests. Sa pagkalinga, laging handa. Extra love and care. Dahil bawat buhay mahalaga.